Thank you, Mr. President. Good afternoon, Mr. President, distinguished colleagues. Kung natatanda niyo po, during the budget hearing last year ng Committee on Finance, akin pong tinanong ang mga opisyal ng Bureau of Customs tungkol sa dalawang Bugatti Chiron na nag-viral sa social media dahil pagala-gala ito sa mga kalye ng Metro Manila. Ang Bugatti Chiron ay isa sa pinakamahal na sasakyan sa buong mundo na nagkakahalaga ng 3 million US dollars kada isa. Ulitin ko po, 3 million US dollars kada isa. Madami na pong nangyari mula nung araw na yon. Panoorin po natin video. Bugatti Chiron, yung backup niya, G63 Mercedes Brabus. So, chinek ko po yung presyo ng Bugatti Chiron. That's 3 million US dollars ang tag price. Ang tanong, nagbayad ba ng tax itong dalawang Bugatti Chiron na nakita sa kalye? Sa nito?
Tiningnan nila yung 2019 onwards, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Wala pa ho, walang record sila no.
Wala talaga. So therefore, ibig sabihin, ito po ay nakalusot.
Wala po.
Ayon sa customs, mismo mga may-ari ng sasakyan ang nagsuko ng mga luxury cars.
Isa rin po si Senator Raffy Tulfo, no, na nagbigay sa amin ng tip dyan. No. Meron na rin po kami mga intelligence information regarding these.
As early as now, medyo kinukongratulate ko po ang Bureau of Customs for recovering one of the two Bugatti Chirons last February 9. Pero, Mr. President, bago nakamtan ang tagumpay na ito, sandamakmak na kapalpakan muna nangyari at nakapasok itong Bugatti Chiron na ito nang walang record sa customs at narehistro pa sa LTO. Mr. President, I come before this chamber because of the irregularities that have been flagged to me regarding these Bugattis. Una po, nung ito ay tinanong ko noong Nobyembre kung nagbayad ba ng customs duties ang mga ito, agad akong sinagot ng wala sa records ng Bureau of Customs na ito'y nagbayad ng duties and taxes, itong dalawang Bugatti.
They confidently told me that they looked at the records from 2019 onwards at wala daw talaga sa nakita niyo po kanina sa video. They said that before the Senate budget deliberations and they would not say that if they had no basis. Ngayon po, bilang pag-follow up ko sa nangyaring ito, dahil nga may nag-surrender na ng isang Bugatti, akin pong pinabackground check ang registration ng dalawang Bugatti sa LTO. Ang blue na Bugatti na may plate number na NIM 5448 ay lumilitaw na nakarehistro sa pangalan ng isang foreigner na si Tu Trang Nguyen. At ang pulang Bugatti na may plate number NIM 5450 ay nakarehistro naman kay Meng Junzhu. Sa pag-aaral ng mga dokumentong pinasa nila sa LTO upang ito'y marehistro, makikita na itong dalawang sasakyan ay magkasabay na prinoseso. Pareho itong in-import ng Frebel Import and Export Corporation na ang bill of lading ay may petsang December 24, 2022. At ito ay sabay na narehistro sa LTO noong May 30, 2023. Ngayon, ang tanong ko po, paano ito narehistro sa LTO kung hindi ito nagbayad ng customs duties? Ayon sa sinasabi ng mga nakapanayam natin dito noong Nobyembre. Salungat ito sa mga dokumentong sinumite sa LTO kung saan may kambal na certificate of payment ang dalawang Bugatti na ito na inisyu ng Bureau of Customs. Noong December 27, 2022, nagbayad ng mahigit kumulang na 24.7 million ng Frebel Import ng customs duties ayon sa record na naisumite sa LTO. Ang certificate of payment na ito ay pirmado ng customs collector na si Harold Agama at ng examiner na si Rosario de Leon. Sabi ng mga customs officials dito nung budget hearing, walang binayad. Pero ang sabi ng dokumento na pinasa sa LTO, meron. Saan po nangyari ang himala, Mr. President? Noong panahon na ito, 2022, ang Customs Commissioner ay walang iba kundi si Yogi Filemon Ruiz. Marami akong nakukuhang balita na maluwag ang customs sa mga information or importation ng sasakyan noong mga panahon na yon. Sa madalit salita, maluwag asin, maluwag ang smuggling. At sino naman itong si Yasser Abbas na Director for Imports and Assessment Services ng Bureau of Customs? Sa kanya dumadaan ang pag-approve ng mga pumapasok ng mga sasakyan. Ano ang nangyari dito? Mr. President, sanga-sangang problema po ang nais ko mabigyan diin ngayong araw. Una po, ang smuggling. Makikita po natin na may nakagawa ng paraan para mag-import ng mga luxury vehicles nang hindi nagbabayad ng karapatang buwis.
Ayon sa kaduda-dudang Certificate of Payment na sinabit sa LTO, 24.7 million lang ang binayaran ng kada Bugatti owner. Pero kung i-compute ito, mahigit 207 million kada Bugatti ang estimated duties and taxes na dapat sana nakolekta ng gobyerno. Ibig sabihin, naluging gobyerno ng 183 million pesos kada sasakyan or a total of 366 million pesos ang nalugi. Ito kung tunay. Ito ay kung tunay ang mga dokumentong sinumite nila sa LTO. Tinawagan po namin ulit ang Customs tungkol sa Certificate of Payment na ito. Ang sagot po ng Customs kaninang umaga sa amin ay doubtful daw po sila sa legitimacy ng mga dokumento na sinabit sa LTO. Hindi pa po kami kayang idiretso. Pangalawa, Mr. President, may problema po ang LTO sa kanilang registration process. Paano po ito nakalusot? Napakarami na pong pagkakataon na may mga smuggled luxury vehicles na narehistro ang LTO. Siyempre, sasabihin nila, tiningnan nila mga pinasang mga papeles at ito'y wala namang kahina-hinala sa kanilang nakikita. Ito na nga ang gusto kong matutukan natin dito. Sana maisaayos na ang modernization program ng Customs para madaling mag-coordinate ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng LTO. Dehado po ang taong bayan dito. We have to implement already the National Single Window Program. Itong Customs, they keep on delaying it sapagkat sila ay kumikita dito. Just this year, we gave them a budget of more than 1 billion pesos for their modernization program. This should be utilized to enhance our ability to collect customs duties efficiently. Napakamakapangyarihan po nitong mga Bugatti owners. May galamay sila sa napakaraming ahensya ng gobyerno. At ayon sa isang article, itong si Trang Tu Nguyen, na isa sa mga may-ari ng Bugatti, ay isang insidente ng na-involve siya na isang Ferrari F8 pumasok sa EDSA bus lane. Ibig sabihin, marami pong exotic cars itong taong ito. Ano ba ang trabaho o negosyo nito sa Pilipinas? Kung legit na ito ay may trabaho o negosyo, nagbabayad ba ito ng buwis? Malamang sa malamang ay hindi. Dahil kung nakalusot ito sa customs na mahigpit ang pagbabantay nga kung tutuusin, mas lalo pa sa BIR. Ilan pa kaya ang katulad ni Nguyen na may pribileyo sa customs, BIR, LTO at immigration?
Mr. President, according to our Constitution, tayo po inatasang mag-evolve ng progressive system of taxation. Ibig sabihin, mas mataas ang kita, mas malaking binabayaran na buwis. Pero base sa mga napag-alaman natin ngayon, ang progressive po ay hindi taxation, kundi tax evasion. Mr. President, we need funds to run this government and to provide service to the people. Let us develop an effective system that would prevent tax evasion and corruption. Maraming salamat po, Mr. President.